One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Diyos ko, ang daming chika ngayon na talaga naman nakakaloka ng bonggang-bongga. So kanina nga galing ako doon sa airport. Diyos ko, naloka din ako doon. <laughs> Pumunta ako doon para makita ko si Angola, pero wala si Angola. Nakakainis. So, hindi kami nagkita. Sayang. Hindi ko alam kung pupunta pa siya ng Bangkok. Pero sabi ng ganun, susunod daw. Pero parang wala naman, di ba? So, yon. So, nakakalungkot lang kasi ayun nga yung pinunta ko doon. Gusto ko kasi talaga makita si Angola in person kung gaano siya kaganda. At gusto ko sana siya makachika. Pero wala eh. Hindi ko naman siya nakita. Anyway, so tignan na lang natin sa mga susunod na event nila kung hahabol pa ba ito si Angola dito sa Thailand. So parang feeling ko hindi siya pinapasok sa Thailand. <laughs> Charot. So yan. So eto na nga, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga, kaya hindi ko na patatagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa result ng Miss Eco Teen International 2023? Ang nanalo ay si Miss South Africa. Hindi ang bongga, <laughs> di ba? So yon, so panalo nga si South Africa dahil siya ang bagong reyna ng Miss Eco Teen International na ginanap nga kahapon. And then first runner-up naman si Vietnam, second runner-up naman si Indonesia, third runner-up naman si Netherlands, at fourth runner-up naman si China. Philippines bet pang top 11. Ang masasabi ko, siguro hindi talaga sa lahat ng oras lagi tayong panalo. Pero in fairness naman kay Francine, binigay niya yung kanyang makakaya talaga sa competition na to. Lumaban siya ng bonggang-bongga. And then, ayun nga, may napansin lang ako yung gown. Ang lakas maka Trisha <laughs> Trisha, ano to? Gravidez, di ba? Kasi ganun na ganun din yung gown. Ako ang masasabi ko sa mga designer, sana as long as possible, ma-avoid nila yung magaya yung isang gown na lalo na kung galing sa atin, di ba? Sana maiba naman nila kasi ang dami na nagsuot nun. Nasuot na ni Celeste, nasuot na ni Gravidez. So, syempre, dapat ibang design naman para, alam mo yon, mas bago doon sa paningin ng mga judges. Feeling ko yun yung kinaligwak ni Francine eh. Yung parehas kasi sila ng, yung ano ba yun, format ng evening gown. Alam kong maganda yung gown na yon, pero sana siguro mas maganda kung iba yung ginamit ni Francine. Anyway, congratulations pa rin kay Francine dahil ginawa niya man niya yung kanyang makakaya. And then of course, congratulations sa bagong winner na si South Africa. Alam mo dito sa Miss Eco Teen, di ba lagi tayo dito nagpa-first runner-up, kundi first runner-up title. Kaya lang nun last year, first runner-up tayo dito. Ang nangyari, eh, di ba, nagmaldita yung <laughs> si ano, sino ba to? Si Beatrice, di ba? At Bea din ang pangalan niya, si Beatrice din yung pangalan niya eh. So, ayun, ganun yung nangyari. Kaya parang siguro na dismaya na yung <laughs> ano. So, ginawa tayong top 11. Pero hindi, walang kinalaman yon. Parang feeling ko, ano, gawa nung gown. Kasi di ba parang nakita na talaga yun na madaming beses na yung mga ganong style. Sa Miss Universe Thailand, sinuot ni Celeste Cortesi. Pagkatapos dito naman sa ano, sinuot ni Krishnah Gravidez Trisha. So, yon. So, kaya parang feeling ko umay factor na yung mga judges na parang, ayan na naman, ganyan na naman. O, di ba? Only in the Philippines. Charot! So, eto na ang sumunod na chika. Mama Sam, anong masasabi mo kay Miss Dominican Republic at kay Laos? Sino ang mas kabog ang beauty? To be honest, nag-expect kasi tayo sa mga photoshoot kasi ni Dominican Republic. Ang ganda-ganda niya eh, no? Pero dito parang sabi ko kamukha lang ni ano, Maureen, si Maureen yung model, <laughs> di ba? Na sumali sa Miss Universe Philippines, ganun lang yung level ng ganda. So sabi ko, parang mas maganda pa nga si Maureen eh, <laughs> di ba? So yon. So ang akin, iba talaga yung nagagawa talaga ng photoshoot, no? Budol talaga sa photoshoot eh. So parang mas maganda pa sa kanya si Laos, in fairness. <laughs> Charot! So yon. Kasi si Laos kasi mas photogenic at mas parang lumutang yung beauty. Pero hindi natin alam sa personal, malay mo. Parang feeling ko, ano, kaya siyang kabugin ni Laos sa totoo lang. But, ano, tingnan natin, di ba? So, na-surprise lang ako sa beauty ni Dominican Republic kasi akala ko kakabog. Yung pala, hindi masyado. Charot! So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, anong mararating ni Antonia Porsild? Noong 2016, top 6 sila. Noong 2017, Top 5 sila. Noong 2019, top 5 uli sila. So parang sunod-sunod na top 5. O ngayon, pag gawin na natin pang-apat, top 5 uli. <laughs> Charot. So yon, si Anntonia Porsild na isa sa mga talagang ano, mainit sa competition na to na pwedeng kumuha ng corona ng Miss Universe. At alam naman natin yun na talagang iba din ang ibinibigay na galing ni ano Anntonia dito sa mga eksena niya, sa mga pasabog niya. Medyo parang nakakagulat kung iisipin mo. Pero syempre nandoon ako na excited ako dahil malay mo, di ba? Maging top 5 uli siya. So, na-consistent nga ng Thailand na sunod-sunod na ganun eh. Eh, bakit naman hindi kung makuha niya yon, di ba? So, yon. So, for sure, kasi nung last year na El Tocuyo sila eh. So, ngayon, parang feeling ko, papalo si Anntonia sa top 5. Pero hindi ko nakikita na siya ang mananalo Miss Universe kasi si Michelle Dion. Charot! So, yan. At eto na ang sumunod na chika, Mama Sam. Mainit na pinag-uusapan sa social media about MJ Lastimosa at saka si Mr. Nawat. Anong thought mo doon? Ayan, marami nagtatanong, marami nagbe-message. Naluloka ako. To be honest, una, mga nakikita ko dyan, may mali din si MJ eh, kung iisipin mo. Ito kasi si Maring MJ, ginawa pa, tinanong-tanong niya pa doon <laughs> sa guest niya yung worst pageant, di ba? Pero kasi kung akong tatanungin mo, worst pageant para sa akin, Miss Planet. Sa totoo lang, walang ano, Miss Planet, kasi yun nangyari noon kala Herlene Budol, ang worst noon. Sa totoo lang. Kaya lang kasi, ito kasi <laughs> ano na to, naloka lang ako, masyado naman yung pinersonal tone si Mr. Nawat. At kahit sino naman ma-open. Lalo na kasi si MJ, di ba? Pumupunta siya sa Miss Grand always. Tapos, ayun, parang close sila ni Mr. Nawat. Ang sabi pa ni Mr. Nawat, nagulat daw siya kasi meron palang interview na gano'n, tinawag mong worst pageant yung pageant ko, pero umattend ka ng Miss Grand. Pagkatapos, at bukod doon, nakausap niya pa daw sa lobby. So, magiging masama nga si MJ doon sa paningin ni Mr. Nawat kahit anong mangyari. At kahit kaninong mangyari yon, ganun yung mafe-feel, di ba? So, sana naman, hinay-hinay din lang. Kasi kung ikaw yung si Mr. Nawat, tapos ganun yung ginawa sa'yo ng kaibigan mo, eh talagang maluloka ka sa kanya. <laughs> Alam natin si Mr. Nawat mapagpatol to. Pero sa totoo lang, mali doon si MJ. Kasi parang sana hindi na lang ganun yung tinanong. Or kung tinanong man niya yon, gusto niyang itanong, Ano, tawag dito, hindi na lang sana siya tumawa kasi na-misinterpret siya eh. So, yon. Ayun yung dating. Kasi parang ang pangit tignan. Kasi tumawa siya ng bonggang-bongga. Pero kung ako tatanungin mo talaga ng ganyang question, ang isasagot ko, Miss Planet. Kasi yung mga kandidata naman sa Miss Planet talaga nung last year, nagpuntahan talaga doon sa pageant. Pagkatapos, ano, biglang, ano ba, 'di ba kawawa yung mga kandidata, umaasa sila na magko-compete sila doon, tapos biglang isang iglap, pak, walang ganong eksena. So, back to your <laughs> country ang labanan. So, kawawa yung mga nag-prepare, yung mga gumastos. So, para sa akin, it's a worse. So, yon. So, worse, hindi yung worse yung dahil worse ang Miss Planet ha. Worse kasi yung sitwasyon na nangyari doon kung saan man nila plano sana gawin yung Miss Planet na yon. Ayun. Kasi nakakaloka naman talaga. At marami ang nawindang, <laughs> di ba? So, yon. So, sana yung mga ganong klaseng pageant, maano nila, maayos nila yung mga ganong mga sitwasyon kasi ang hirap talaga nun para sa ibang kandidata. Tapos yung ibang kandidata hindi pa kagad nakauwi, di ba? So, yun lang yung masasabi ko. Ayun yung tamang sagot dapat doon. Ang Miss Planet talaga, yung naging worst pageant nung nakaraan kasi sobrang grabe yung pinagdaanan ng mga kandidata doon sa international pageant. And then, yung dito na masasagutan nila, yung Miss Grand, parang sana naman <laughs> mainit na ang Pilipinas. Medyo bawas-bawasan na natin yung pagtira-tira dyan sa Miss Grand kasi hindi rin naman makakabuti sa atin. Lalo na marami pa tayong mga kandidata na lumalaban. And then, syempre, hindi natin alam kung ano yung iniisip ng ibang organization regarding doon kung paano tayo mag-react sa mga kandidata natin na hindi nananalo sa isang pageant. So, sana nandoon lang tayo sa momento na it's okay. Kasi sa totoo lang, after ko makita yung top 10, masabi ko na gaano ba kaganda si ano at sayang, sinayang nila ng ganun, di ba? So, nakakapanghinayang kasi parang feeling ko si Nikki ang isa sa mga pinakamagandang kandidata na lumaban ngayong taon na to dito sa Miss Grand. And hindi tayo pinalad. So, better luck next time kay Nikki. Malay mo sumali siya sa ibang pageant and doon manalo siya ng bonggang-bongga. Di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo dito sa question nila? Ang sabing ganon, Miss Philippines at Miss Thailand, who is gonna take the higher placement? Who? Sino sa kanila? Di ba?
Siyempre si Miss Philippines para sa akin, hindi dahil sa Pilipino ako ha. Nakita ko yung determinasyon ni Antonia. Nakita ko rin yung determinasyon ni Philippines kung paano siya mag-prepare sa sarili niya. Siyempre, nandoon ako na sino ba talaga yung malakas talaga yung laban. So para sa akin, parehas naman silang may laban. At parehas ko silang nakikita na makikipagpukpukan talaga sa mga kandidata to get the crown. But syempre, dahil sa nakita ko yung talagang legit na advocacy ni Michelle Dee, so para sa akin, it's a big part talaga. At nakita naman natin ngayon, ayan, di ba? Iba talaga yung galawan niya. Iba yung ipinapakita niya, pagpiprepare niya dito sa pageant na to. At para sa akin, nakontento na ako doon sa ipinakita ni Michelle Dee na nag-prepare siya ng tama at talagang nandoon yung sincerity niya na gusto niya manalo dito sa pageant. At para sa akin, enough na yon para masabi ko na okay, Philippines, kaya nating manalo dito. And then si Antonia, syempre, nandoon din siya sa goal niya. Pero kasi mas masasabi ko, mas maganda yung strategy game ni Michelle Dee dito sa competition at kung paano niya ilalaban ang Pilipinas sa competition ng Miss Universe. So parehas lang naman sila na nakikita ko na nakikipagbakbakan at gustong manalo. Pero kasi para sa akin, tinatanong dito kung sino yung makakarating sa dulo ng laban. Para sa akin, si Michelle Dee. So yan! Dahil sa nakikita ko yung sincerity, nakikita ko yung kawang gawa ng mga Pilipino, nakita ko yung talagang hindi nagpabaya si Michelle Dee. Eh kasi si Antonia, wala naman ako nakikita sa kanya na piniprepare niya para makuha niya yung corona ng Miss Universe. So, ganun lang yon. At eto, sumunod na chika. Update tayo, Mama Sam, doon sa, sa botohan nga dito sa Voice for Change. <laughs> Di ba? Kakaloka. So, yon. So, update, November 3, 9.23. Sabing ganon, Philippines, 113,700 vote na. And then, si Nicaragua is 91,100 vote. Tama ba? 91,100 vote. And then, si Thailand is 52,459. So, pangatlo si Thailand. Nangunguna si Philippines na meron na 113,700 votes. So, nanguna na tayo, guys. Maraming maraming salamat sa inyong kawang gawa na talaga namang masasabi ko, iba talaga pag nagbayanihan ng mga Pilipino, kaya natin mag number one, di ba? At ngayon, napatunayan natin dahil sa ating kawang gawa, sa ating determinasyon, Sama-sama tayo mga Pilipino at nakita naman natin yung resulta. Sobrang naipanalo natin yung laban na to. Dito pa lang na-prove na natin na iba talagang magtrabaho ang Pinoy. Yung determinasyon, yung sincerity, at saka, syempre, pag alam naman natin na walang dayaan, mananalo talaga tayo. And then yon. So, nakita natin yung resulta. Talagang masasabi ko, winner. Di ba? So, yon. Ang saya lang ng feeling kasi parang kaninang umaga mababa pa yan eh. Nasa number 2 spot tayo eh. Pero dahil sa galing natin kung paano tayo magbayanihan, eh nausugan na natin si Miss Nicaragua at nakarating na nga tayo doon sa dulo, 'di ba? Sa unahan, oo. Nakuha na natin yung magandang spot. At sana magtuloy-tuloy na to. Isa tong magandang sign sa atin lahat na kaya nating manalo sa competition ng Miss Universe ngayong taon na to. Di ba? So, yun. So, are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. Bahala kayo dyan. Isipin na ninyo ang gusto ninyong isipin. Basta ako, laban lang Pilipinas. Kaya natin to. So, yun. So, guys, maraming maraming salamat. So, syempre, kung ano ang chika nyo dito sa mga pinag-uusapan natin, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po. Syempre, sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, kaya natin to. Basta sama-sama lang ang sambayanang Pilipino. So yon guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.